Japan, kilala bilang isa sa may pinakamaunlad na ekonomiya at may pinaka-high technology na mga invention. Ang Japan ay sikat sa kakaibang kombinasyon ng mga sinaunang tradisyon at makabagong innovation. Kabilang sa mga iconic na elemento ang mga nakamamanghang cherry blossom, tradisyonal na mga seremonya ng tsaa, kultura ng samurai, at advanced na teknolohiya tulad ng mga bullet train at robotics. Ang anime at manga ng Japan ay nakamit din ang katanyagan sa buong mundo. Ang Japan ay isang islang bansa sa East Asia, may lawak ito na 377,800 square kilometers at may populasyon na mahigit kumulang 123 million. Pagdating sa ekonomiya ng Japan ay isa ito sa may pinakamalakas na ekonomiya sa buong mundo, kung saan pang-apat sa buong mundo ang Japan sa may pinakamalaking ekonomiya. Ang ekonomiya ng Japan ay nakabase sa agrikultura, natural resources at manufacturing. Kilala ang Japan sa paggawa ng advanced technology sa manufacturing. Sa turismo ay kilala din ang Japan mula sa sikat nilang Mount Fuji, mga nagagandahang templo hanggang sa mga makukulay na mga cherry blossoms. Sa kabila ng pagiging maunlad ng bansang Japan, ano nga ba ang mga nakatagong sikreto na maaaring hindi mo pa alam sa bansang ito? Narito ang mga kakaibang katotohanan tungkol sa bansang Japan. Pagbebenta ng asawa sa vending machine. Ang Japan ay mayroong mahigit 5.5 milyon na vending machine sa buong bansa, kung saan isang vending machine sa bawat 23 katao. Mabibili sa mga vending machine ang halos lahat tulad ng pagkain, inumin, bigas, perishable goods at marami pang iba. Marami ding mga kakaiba o weird na binibenta ang mga vending machine sa Japan tulad ng Bug Snacks. Ang Mugbug ay isang Japanese brand na nilikha para sa pagkain ng mga insekto. Ang vending machine na ito ay nag-iimbak ng iba't ibang uri ng insekto na kung sino man ang matapang na kumakain ng pagkain na iyan. Nagbebenta din ang vending machine nila ng tubig inumin na nagmula sa iba't ibang lugar sa Japan. Mayroon ding AI anime voice na vending machine na tutulong sa'yo sa pagpili ng iyong bibilhin sa vending machine. Mayroon siyang facial recognition upang alamin ang iyong edad para ma-recommend ang bagay sa'yo na inumin. Ngunit may isang kakaibang vending machine sa Japan na maaaring mahanap at mabili mo ang iyong magiging asawa. Sa isang lugar sa Kamata, Tokyo, mayroong isang vending machine na puno ng mga lata, ngunit hindi ito nagbebenta ng mga inumin. Sa halip, ang mga kulay rosas na lata ay kumakatawan sa mga babae, habang ang beige ay mga lalaki, at ang kanilang mga individual na edad ay nakasulat sa bawat lata. Ang vending machine ay nakastock at pinamamahalaan ng Matching Advisor Press o MAP.
Nagbibigay sila ng serbisyo sa pakikipag-matchmaking para sa mga taong naghahanap ng seryosong relasyon na nasa isip ng pagpapakasal. Ang bawat lata sa vending machine ay nagkakahalaga ng 3,000 yen o mahigit 1,900 pesos, at nagsisilbing voucher para sa isang oras na sesyon ng panayam sa isang map advisor. Kasunod nito, ang isang 3 oras na dinner date ay isa sa ayos, at ang bumibili ay kailangang magbayad ng karagdagang 9,000 yen o mahigit 3,500 pesos na bayad sa serbisyo kasama ang halaga para sa pagkain at inumin. Ang isang karatula sa vending machine ay nagsasaad din na, kung ang matchmaking ay humantong sa kasal, ang karagdagang 300,000 yen o mahigit 119,000 pesos ay kailangang bayaran sa MAP o Matching Advisor Press. Sumo, ang national sport ng Japan. Ang pambansang sport ng Japan ay sumo. Mula noong ika-8 siglo, nagsimula ang sumo bilang isang panalangin para sa isang mabungang ani ng palay, pagkatapos ay naging isang pampublikong sport kung saan dalawang lalaki ang naglalaban sa isang pabilog na ring, kung saan ang isa ay nanalo kapag ang isa ay na-knockout sa ring, o anumang bahagi ng kanyang katawan maliban sa ilalim ng kanyang mga paa ay dumampi sa lupa. Ang sumo ay isang buhay na tradisyon ng Hapon, na naglalaman ng mga sinaunang kaugalian at pananamit. Maaaring ang sumo ang pambansang sport ng Japan, ngunit ang baseball ay napakapopular din. Ipinakilala sa Japan noong 1870s ang baseball, ang sport ay umunlad na halos kapareho nito sa Amerika, na may kaunting pagkakaiba lamang sa laki ng aktwal na bola, ang strike zone, at ang playing field. Horse meat. Patok din sa Japan ang karne ng kabayo. Ang pinakasikat na paraan ng paghahanda nito ay hilaw at hiniwa ng manipis, na tinatawag na basashi, kung saan ito ay isinasawsaw sa toyo at kinakain kasama ng luya. Para sa mga matatapang na kumakain doon, mayroon ding basashi flavored ice cream na hindi nakakagulat ay limitado sa kasikatan. Nagsimula ang tradisyong ito ng mga Hapon noong 1500s. Passenger pusher. Sa Japan, ang pangunahing public transportation nito ay ang mga train. Tuwing rush hour ay dumadagsa ang mga pasahero sa mga train station. Mayroong mga manggagawa sa mga train station na ang tangi nilang gagawin ay tagatulak ng mga pasahero papasok ng mga tren. Ang tawag sa kanila ay mga passenger arrangement staff. Araw-araw ay umaabot sa 18 milyon ang pasahero na sumasakay sa tren sa Japan na ang karamihan ay nagtatrabaho at mga nag-aaral. Palaging punuan at siksikan ang mga train sa Japan. Isa ang mga passenger arrangement staff ang tumutulong sa mga pasahero upang itulak sila papasok ng tren. Nakasuot ang mga staff na ito ng mga white gloves upang hindi direktang mahawakan ang mga pasahero, at binabati nila ang bawat pasahero na dumadating sa train station.
Populasyon ng Japan ay bumabagsak. Nagsimulang bumaba ang populasyon ng Japan matapos umakyat sa 128 milyon noong 2008, na nagrerehistro ng 125 milyon noong 2022. Kung magpapatuloy ang trend na ito, ang populasyon ng Japan ay inaasahang bababa sa 63 milyon sa 2100, na halos kalahati ng populasyon nito noong 2022. Sa likod ng trend nito ay ang pagbaba ng birth rate ng Japan. Ang birth rate ng Japan ay bumaba sa 9.5 birth rate sa bawat 1,000 babae noong 2000 at noong 2020 ay bumaba pa sa 6.8 birth rate sa bawat 1,000 babae. Ang pagbaba ng populasyon at ng birth rate na kasama ng mahabang life expectancy ay nagresulta sa pagtanda ng populasyon na hindi naging balanse. Mayroong ilang mga dahilan para sa depopulation na ito. Ang isa ay ang mataas na gastos sa ekonomiya ng pagkakaroon at pagpapalaki ng mga anak. Ito ay isang partikular na matinding problema para sa mga kabahayan na mababa ang kita, kung saan ang mga kumikita ng sahod ay kadalasang hindi regular na mga manggagawa. Ang isa pang dahilan ay ang pagbabago ng pamumuhay. Sa nakaraan, ang karaniwang pamilya ay isang lalaki at isang babae na ikinasal bago sila mag-30 at pagkatapos ay magkakaroon ng mga anak. Ang babae ang nagpapalaki sa mga anak na ito habang ang lalaki ay nagtatrabaho. Ang pattern na ito ay nagbago nang ang mga tao ay nagsimulang ituloy ang kanilang sariling mga mithiin at ang lipunan ay nagsimulang tumanggap ng pagkakaiba-iba. Sa pagsasalamin sa pagbabagong ito, bumaba ang bilang ng mga nagpapakasal sa bawat 1,000 na tao mula 10 noong 1970 hanggang 6.4 noong 2000 at naging 4.1 noong 2022. Nagkaroon naman ng solusyon ang pamahalaan ng Japan kung saan, kasama sa mga iminungkahing hakbang ang pagtaas sa allowance ng bata at pinalawak na tulong pang-ekonomiya para sa panganganak ng bata at mas mataas na edukasyon. Ang limitasyon ng kita para sa programa ng allowance ng bata, na sumasaklaw sa mga bata hanggang sa high school, ay inalis na. Kasama rin sa plano ang mga hakbang tulad ng pagpapabuti ng mga kapaligiran sa pagtatrabaho upang mabawasan ang pasanin ng pagpapalaki ng mga bata at pagpapataas ng kalidad ng mga nursery. Isinasaalang-alang ng administrasyon ang paggastos ng humigit kumulang 3 trilyong yen o $20 billion sa plano bawat taon para sa susunod na 3 taon.